Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. Ngayon pong November two. At syempre po mga kalaki, tara na po, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nagchat-chat at kanina pa po humihingi ng, nagpapa-shoutout, humihingi ng lucky numbers. Okay, sige po. Ito na po ang ating mga five P M lucky numbers para po sa mga habol ngayong last draw mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo, three days po natin inaalagaan ang ating mga numero bago po natin palitan mga kalaki. Kaya kung ako sa inyo, aba, punta na sa mga masusu, uh, sa mga uh, listahan nyo dyan at kunin nyo na, ilista nyo na ang mga lucky numbers na babanggitin ko at pwede nyo pong alagaan sa loob po ng tatlong araw bago po natin bitawan or palitan. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, aba, ready na rin ako magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Okay mga kalaki, at bago ko po ibigay ang ating mga lucky numbers para po sa ating mga lucky followers dyan, aba, mga kalaki, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan. <laughs> Mm. At eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Umpisa, ang mga, ay, ang bibig, ang mga, ang mga lucky numbers pala na ibibigay natin ngayon ay tatlong two digit, ayan, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po. At yan, habang wala pa pong bumibili ngayon, aba, singit muna tayo sa pagbibigay ng mga numero para po sa inyo. Okay, eto na po ang two digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number Number nine at number twenty-four. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number number ten at number twenty-seven. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang pangatlo. Ang pangatlong two-digit lucky numbers ay number five at number seventeen. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight one seven. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number two zero four. Ayan. At eto na po ang pangatlong three-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na. Number nine three six. Uh, at eto, isunod na po natin mga, excuse po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Eto na po ang unang four-digit lucky numbers. Number one two zero seven. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number eight nine three six. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod natin ang pangatlo, number five three two zero. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo pag inilaban nyo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Pwede po yung mga lucky numbers natin. Bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa inyong lahat, nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin para nakatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Ayan, kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account lahat yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan ha. Hanapin nyo po ako, pakausap nga po kay Sir Red kung talagang si Sir Red kayo. Hindi po sila sasagot kasi fake po sila. Ito po mga kalaki ang legit na account natin na malaki na tayo para magpa-scam pa sa mga yan ha. Ito po ang legit na account natin. Red Parunquin po, titignan niyo po sa Facebook ha. Meron pong four hundred ten thousand followers. Oh, Red Parunquin yun, Red. Ito naman pong gamit natin ngayon, Arnold Parunquin na merong verified check, may blue check ni Meta, may blue check na merong four hundred ninety-five thousand followers o magkakalahating milyon na ha. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Ay po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Pag sumali ka sa private consultation, oh, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, di ba? Dito ka swertehin, dito ka manalo. Aba, edi swerte mga kalaki pagka napanalo ka namin, di ba? Kaya sa mga interesado po dyan, araw-araw po may mga nananalo rito sa aming private consultation. Baka ikaw na ang susunod nating winners pag naalagaan kita sa mga code mo. Okay? Message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount three months para member kayo sa akin ng November, December at January. So ano pang hinihintay mo mga kalaki? Subukan na ang aming private consultation. Okay, eto na po. Ituloy natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. five digit lucky numbers po sa Pilipinas at abroad. Eto na po mga kalaki. Umpisan po natin sa thirty-one, number thirty-eight, number sixteen, number nineteen, at number thirty-four. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang number five, number twenty-two, number seventeen, number thirty-three, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin ha, mga kalaki, ah, pwede po ito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six-digit lucky numbers po mga kalaki. Okay mga kalaki, ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Number twenty-one, number thirty-four, number twenty-nine, number seventeen, number twenty-three, at number forty-two. At ito po ang pangalawa mga kalaki, number thirty, number fifteen, number twenty-eight, number twenty-two, number six, at number seventeen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Siyempre ang shout out time. Shout out po tayo sa Pamilya Gonzaga. Ayan, Pamilya Gonzaga po, diyan po sa may Malabon City. Hello po sa ating mga taga Malabon City dyan sa Manila. Sa Pamilya Gonzaga, humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa ating mga uh, konduktor at sa ating mga driver po dyan sa may ano to? Ano to, Malanday. Ayan po sa may Caloocan, sa may Malanday. Shout out po sa inyo sa biyaheng mga bus dyan, sa mga konduktor po sa jeepney at sa mga bus driver po dyan. Shout out po sa inyo. Kila Kuya Lito, humingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-two, bibigyan ko po kayo. Okay, pag-aaralan ko lang po yung code. Sa mga gusto po magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na. May libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. Good luck! Ayan, tayaan nyo na po yan mga kalaki ngayon ha. Gusto ko po manalo kayo ngayong November. Good luck!